Aries, ang Aries ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina sa gawain at pag may gusto sabihin ay gagawin, sa tamang pamamaraan ng makaiwas sa pwedeng makagalit, misla na walang kibumas magtrabaho na mag-isa, maaruga sa magulang handa laging makatulong, ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao sa gawain, ayaw ng may utang na loob, at hindi basta atres kagad hanggat nasa tama ang ginagawa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula liwanag ng buwan. May katipiran magpalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number eight, number fifteen at number twenty-nine. Taurus, ang Taurus ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may mahabang pasensya na matyaga sa dapat na magagawa, at may matalinong isipan pa na plano muna bago kikilos, mahilig muna magmasid para mas malalaman ang tamang gagawin, matyaga sa ginagawa para sa ikakaganda ng buhay, maingat hindi kagad nagbibigay ng pagtitiwala sa bagong makakausap, pag may sinabi ay gagawin dahil ayaw ng napapahiya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number twenty, number thirty-one at number thirteen. Gemini, ang Gemini ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, maingat at mapanuri ang pananalita, at ganoon din ang mata mapagsuri bago nagsasalita para laging maging maayos ang lahat.
Ayaw ng mga usapang mahaba lalo na sa utangan ng pera, ay iiwas na para walang makagalit ng kaibigan, maaruga sa pagkain ng pamilya ng mapanatiling malulusog, sa trabaho ay masikap ang gusto ay tumaas pa ang sweldo. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number ten, number twenty-four at number six. Cancer. Ang Cancer ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pag gumawa ng gagawin ay maingat at hindi basta kumukuha ng idea ng ibang tao, at pinaplano muna ang lahat ng maiisip para makaiwas sa mga biglaang suliranin, may matapat na ugali, para sa pamilya at sa buhay ang mga ginagawa. Matalino sa paggawa para makakuha ng pag-asenso pa sa pinagkakakitaan, ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao nang walang utang na loob sa iba. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color gold, number ten, number twenty-nine at number four. Leo. Ang Leo ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina kung may mali ay hindi mapapayagan kahit pasuhulan, matalas ang isipan at hindi makukuha sa mga suhol na pera, may matapang na ugali na hindi makibo, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, maaruga sa kalusugan ng pamilya kaya laging gusto ay maayos na pagkain, may mahabang pasensya na ginagawa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number twenty-four, number thirty-five at number nineteen. Virgo. Ang Virgo ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may matiyagang ugali sa buhay. At kung nasabi at naipangako ay talagang tutuparin sa mga gawain at masipag para makaipon ng pera para sa pamilya. Sa tahanan ay masayang mga usapan ang gusto, nang laging may good energy sa bahay para maging masipag at masikap sa pamumuhay.
Wala sa isip ang pagseselos, tiwala sa mahal sa pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa mga bituin. Matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color white, number thirty, number twenty-two at number forty-five. Libra, ang Libra ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, may pangarap na makataas ng pagkita ng pera, kaya laging ready ang isipan katawan sa mga dapat na gagawin, masikap para magkaroon ng mahabang may pinagkakakitaan, para gumanda ang kabuhayan ng pamilya nang maging masaya ang pamumuhay, mapagtabi ng pera pangtulong sa mga magulang, masaya pag nakakatulong, kaya hindi nagpapataan sa mga dapat na tatapusin. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa mga bituin. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number ten at number twenty-eight at number thirty-four. Scorpio, ang Scorpio ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, matyaga at hindi makukuha sa pakiusap, dahil mas gusto kumita ng maayos na pera para mas masayang nakakaipon ng pera para sa pamilya, madisiplina at may mabilis na isipan, ayaw ng mga usapang-usapang lagayan ng pera, hindi maasahan na magpautang kagad dahil ang pera ay para sa pamilya. Trabaho muna bago chismis, mas gusto ang magtrabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. May kaluwagan sa pagpapalabas ng pera sa pamilya, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green, number ninety, number twenty-five at number four. Sagittarius, ang Sagittarius ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masipag matahamak.
Kung sa trabaho dahil ayaw na abala sa mga ginawa, matyaga para sa pagkita ng maayos na pera. Kung ibang pagkakaperahan ay wala sa isipan ang makaloko ng ibang tao, mas gusto at masaya nakikita ang lahat ng maayos para walang maging kagalit. Ayaw ng mga usapang kabastusan at yabangan, mislan sa gawain, madaling hingan ng tulong ng mga kapatid at magulang kung may pera ay mag-aabot kagad. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa mga bituin. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color blue, number eighty, number twenty-nine at number ten. Capricorn, ang Capricorn ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, may kahirapan makakausap, mas gusto magtrabaho ng mag-isa, at may ugaling mabilis mainis ngayong araw. Ayaw ng mga kalokohan sa trabaho, masinop sa mga gawain, masipag at maayos na gawain ang lahat na gusto, hindi papasok sa problema na pwedeng mawalan ng pinagkakakitaan, madaling magseselos pag umiral ang pagseselos at matahimik. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. May katipiran sa paglalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color red, number ten, number twenty-two at number thirty-six. Aquarius, ang Aquarius ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, may ugaling matyaga sa trabaho, at pag may nasabi ay tag-alang gagawin para maging mas maayos ang lahat, madisiplina at laging inuuna ang dapat matapos ng maayos, matapat sa hanap buhay at may takot mawala ng pinagkakakitaan, dahil pwedeng magutuman ang pamilya kung mawawalan ng trabaho, naninigurado sa sinasabi at kinikilos, nakapokus sa trabaho sa lahat ng oras sa gawain. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number twenty-nine, number six at number forty-two.
Pisces, ang Pisces ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, may masungit na ugali dahil mas gusto ang magtrabaho kaysa makipagbidahan, at may matapang na ugali na may mahaba namang pasensya sa trabaho, masinop sa mga ginawa at hindi nagpapataan sa mga gawain, masipag at maayos na matyaga sa trabaho dahil doon nakakakuha ng mga panggastos sa pamilya at makakaipon. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa mga bituin. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number thirty, number thirty-four at number eight.